Ngayong umaga, no, papakain muna tayo yung ano natin, hand feed natin si Pepe, pakainin muna natin. Ay, dali, kakain na. Kakain na kami. Kakain na kami. Kakain na. Kakain na. Oh, lipat mo na, lipat. Oh, dami pagkain. Oh, kain na, baba, baba. Dali, oh. Oh, dali. Kain na. Lipat na. Eh, natututo na po siya lumipad pero hindi pa nakakabalik lagi. Eh. <laughs> Hindi ko mapalipad doon sa labas kasi madampot ng pusa. Kain mo na, dali. Kakain mo na. Tapusin mo na yung pagkain. Ayan. Na, dali. Ambot, may gagawin pa ako. Dali, dali, konti na lang. Kasi nagitna ko eh.
Maganda lang sa kanya kasi sanay na siya na pagka sa umaga tinawag mo yung pangalan niya tapos sinabi mo kung kakain na, nagwawala na po yung sa kulungan. Gusto niya, eh? Kakain na? Kakain na! Kakain na! Kakain na! Kakain na! Kakain na! Kakain na! Ha? Kakain ka na ba? Ha? Busog na? Oo, busog na. Oh, konti pa lang ikakain mo eh. Ubusin mo na yun, no? Konti na lang yun. Konti na lang to, dali. Oh, ano, lilipad? Gusto lumipad? Mamaya yan. Yan lang, dali, mamaya papakainin kita ng ano, sunflower. Kaya na. Ubusin mo na to. Dali. Huwag na, huwag na, lipat na. Pasok na tayo. Dali, dali. Pasok na tayo sa kulungan. Dali na, pasok na. Pasok na. So, ayun po guys, tapos na natin siya pakainin. So, balik na uli yan mamayang hapon. So, maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang ating video na to ngayong araw. Maraming salamat at God bless.